Ma'am, ako'y last, ma'am.
Hello.
Ma'am, karon na mi, ma'am.
Ang wika sa komunikasyon, kundi isa ring mahalagang salik sa paghubog pag, paghubog ng isang matatag at maunlad na bansa. Sa Pilipinas, ang wikang Filipino ang nagsisilbing tulay ng pagkakaunawaan sa kabila ng ating pagkakaiba-iba sa kultura, relihiyon at katutubong wika.
Ma'am, ako'y sunod, ma'am.
Ang wikang Filipino ay nagbubuklod sa mga mamamayan mula sa iba't ibang panig ng bansa. Sa isang lipunang may higit na isang daan at pitumput na wika at dialekto, ang Filipino ang nagsisilbing iisang wika ng pagkakaintindihan.
Diyan. Diyan. Diyan.
Sa pamamagitan nito, nagiging mas madali ang pagka, ang pakikipagtulungan at pagbabahaginan ng ideya at, at layunin para sa ikabubuti ng nakararami.
Diyan. Diyan. Diyan.
Malaki ang ambag ng Pilipino sa pagpapalaganap ng dekalidad na edukasyon. Kapag ang ma- mga aralin ay naituturo gamit ang wikang higit na naintindi- naiintindihan ng mga mag-aaral, mas mabilis ang pagka, pagka, pagkatuto at mas malalim ang pag-unawa. Ang paggamit ng Filipino bilang medium sa pagtuturo ay nagbibigay daan sa pagkakaroon ng mas ma- mas inklusibong edukasyon para sa lahat, anuman ang antas ng buhay. Hindi rin maka, maikakaila ang kahalagahan ng wikang Filipino sa pamaha- pamamahala at pagbibigay ng serbisyo publiko. Kung ang mga batas, panuntunan at impormasyon mula sa gobyerno ay nakasaad sa wikang Filipino, mas madaling maunawaan ito ng mga mamamayan. Nagiging mas bukas ang pamaha- pamahalaan sa publiko at napapalakas ang partisipasyon ng bawat isa sa mga usaping panlipunan.